Good morning, everyone! Ang aga naman kaladyaan yan. Yung mga basahan, bakit ginagano nyo? Huwag niyong kinakagat yung basahan. Cheddar, cupcake. Huwag, huwag binabasa yung ano, ay huwag ginangat-ngat yung basahan. Masisira, wala kayong ihian. Ayan, maaga tayong ano ngayon, nag-e-edit. At ang aking lamesa, ewan ko ba bakit laging ganito pagkagulo-gulo. O, tingnan ninyo inuminan namin. Guys, naubos namin ito sa magdamag. Bakit kaya? Ako, diabetic ako, kaya inom ako ng inom. Si Papsi, ganon din. Ayun, mga wala nang laman ito. Morning, Pang.
Morning!
Anong piniprepare mo?
Pagkain natin.
<clears throat> Ano?
Tuyo sa itlog.
Mm. Yung ampalaya, sira ng pareho?
Ah?
Sira ng pareho yung ampalaya?
Yung isa medyo hinog na.
Pero pwede pa, ano, green pa yata.
Pwede pa.
Oo. Sayang naman. Nag, ano, wala tayong kanin ngayong maga?
Ito oh, yung kain.
Ay, hindi. Wala tayong lumang kanin.
Meron yung sangag.
Ay, pwede, oo, isangag. Mahal, request lang. Konti lang yung mantika, ah. Araw-araw itong dalawa na ito. Dalawa ng dalawa yung ano, yung... <laughs> Opo. Ay, opo, hindi. Hindi kita chinichismis. Sinasabi ko lang. Very good ka. Eto, naturuan ko na ito na umiihi siya doon sa ano, sa basahan. Very good na ito. Dati yun lang isa na yun ang ano, umiihi sa basahan. Ngayon pati na siya. Dalawa yung nilalagay ko doon na basahan kasi minsan basang-basa na yung isa. Ayun oh, yung kulay itim, basang-basa na. Eto din. Very good. Yung mami nila sa auntie nila, yun, hindi sila ano, nagda- naka-diaper, nakakahiya. <laughs> Wag na, baby! Ay, ayoko baka kasi makagat niya ako eh. Iniwan ko muna yung dalawang bagets doon at kakain kami ni Papa. O, anong ginagawa mo dyan? Ha? <laughs> Ang dilim mo, bebe. Ano ginagawa mo dyan? Hmm? Aba, aba, ang ganda na naman nito. Aba, aba, aba. Tuwang-tuwa dito sa lanay ah. Oh. Tuwang-tuwa dito sa lanay, bebe. Aba, aba, aba. Aba. <laughs> Ano? Kumain na siya? Uy, kakain na pala. Bigay mo na, Papa. Dagdagan mo yun sa kanya. Ay, oo. Ay, ay, Papa, pahingi po ng pangkain ko. Hingi ka ng pagkain kay Papa. Dali. Hingi ka na kay Papa. Papa, pahingi po ng pagkain ko. Ayun. Nag-aano siya pa, nag, humihingi siya ng tulong sa akin. <laughs> Oo, para maano siya, mabigyan na siya ng pagkain niya. Hmm, ayun na, ayun na. Ayun na yung pagkain mo. Kakain na si Kakay.
Kagay.
Mm, kain na. <laughs> Kain ka na, hindi na mainit. Kain na. Kain tayo guys. Sarap na naman ang ulam namin. Tuyo at saka itlog. Yun lang. <laughs> Tapos sausawan namin yung sukang galing ng Ilocos. Yung ano to? Basi ba? Benal. Ayun. Galing ng Ilocos yan guys. Bigay ni Phoebe. At saka kape. Kain po. Ayun, tasa. Bibili ako ng tasa ngayon. Nagpuprotesta yung dalawa doon. No? Bakit kami hindi nyo pa pinakain? <laughs> Mamaya na, pagdating ko dyan. Kain guys. Nagkamali ako guys. Nag-shower na ako. Tapos paglabas ko dito, saka ako nagmamap. Ayan. Katatapos ko lang din. Siyempre, <laughs> madali na lang maglinis ngayon kasi naglinis kami kahapon. Ako pala. Naglinis ako kahapon. Pati ito, hinugasan ko yung mga halahalaman natin na yan. Halika na anak. Doon ka. Ito paliliguan ko sana eh. Tawag ako ng tawag doon sa may hagdan. Halika na mahal. <laughs> Halika na. Ay! Halika na, buhat ka ni mama. <laughs> Mm. Bigat. Mm-mm. Hmm, ang linis ng bahay namin ngayon. <laughs> Sana po, tuloy-tuloy. Yung mga baby namin. Aray ko. Sana hindi masyadong malikot. O, ayan. Ay, naghihintay na si Sky. Mm. Diyan na kayo. Nagmamap na rin ako dito, guys. Matatapos na rin ako. Aray ko. Wait lang, baby. O, doon na kayo. Doon na kayo. Ni Sky. Hinahanap ko kasi yung binigay sa atin ni Ate Beth na pang ano dito. Pang... Yung ano, pang brush. Hindi ko makita kung saan nilagay ni Papa. Kasi ayan, oh. Meron ako nakikitang ali-alikabok. Hindi ako mapakali. So, tapusin ko lang muna ito, guys. Malapit na.
Kasi hindi nadiligan itong mga halaman namin kagabi.
Tapos doon ako, lilipat ako sa kwarto.
Two nights na yata ito.
Buksan natin yung mga ilaw dito.
Kala ko uulan, pero hindi pala.
O, dito na muna kayo.
Ganda nito, cherry Ang ganda ng bulaklak niya.
Ay, teka. Buksan ko electric fan. Ay, bukas na pala. Ayan. Ali kayo dito, dito, dito. Dito ka. Bella, halika dito.
Lagi namin binabawasan yan.
Dito nakahiga si Sky kaya hindi ko na-map ito eh.
Ayan oh, nakalaylay na siya dito.
Mm. Kahit na ano guys, kahit na naliligo sila araw-araw, obligado pa rin mag-map kami araw-araw kasi pag namawis na sila, makapal ang balahibo nila,
Bulaklak, saka kami mag-ano, magbabawas.
nangangamoy din.
Yun ang salbahe ng
Lalo na lagi sila dyan sa sahig. Mas gusto nila guys yung ano, naglalagay ako ng maraming basahan. Hindi sila humihiga sa basahan. Mas gusto nila sa ano, malamig. Sa semento talaga. Ayan o, ang daming basahan. Ayun, sininop ko na naman yung isa doon. Hindi nila ginagamit. Oh, ayan na naman. Hello guys! Papunta kami ngayon sa Guimba. Bibili kami ng mga kailangan ng mga baby loves namin. Ayan. Ay, uwian pa lang ng mga bata, oh. Daming tricycle. Pa, uminom ba tayo ng gamot?
Ah. Oo.
Uminom?
Almusal tayo.
Ah, sure ka?
Oo, katapos ang sinangag, di ba?
Oh, second time. <laughs> Hal. <laughs> Ayan, shopping na naman siya. Shopping, shopping para may pera. <laughs> Dami na pamilya. <laughs> Akin na sukatin ko. <laughs> Ay, oh, tingnan mo, oh. Ganyan, oh, sa gilid. Gusto mo yan? <laughs> Tingin tayo dito ng mga kortina. Kahit hindi ako bibili. <laughs> Titingin lang. Oh, ang ganda nito, oh. Ganda nito, oh. Black is black. Tsaka ito. Ito, oh. Kapal. Haba. Mm. Ito, oh. May mga kurtina akong ganito sa Dubai. Hindi ko na alam kung saan na, ano, na misplace. <laughs> Ito din. Gusto ko din yung mga ganito, eh. Haba, oh. Pang doble. Ayan, oh. Diba? Maganda, guys. Mga puti na ganito. Para malamig sa bahay. Ito din, oh. Ganda, diba? Gusto ko yung malamig lang sa mata. Oh. Hanap ako ng ano, ng mangkok saka plato. Hanap ako ng basahan, yung manipis. Lalabahan ka agad. Ito, cute, oh. Uy, ito din pala, ang cute, oh. sixty-three. Ay, si Pibi. Nakakuha ka? <laughs> Kapal. Ano binili mo? Ayan, yung tasa namin na ano, na nabasag. Hanap ako ng ano, ng tasa. Si Papa meron, ay wala na yata tasa din si Papa. Hindi ko gusto yung masyadong makukulay.
Kulay. Nagmahal na. Dati eighty lang, eighty-seven na siya, oh. Kuha na ako nito. Yung large, malaki pa yun sa kanila. Tsaka parang pumayat si Bella, Hal. Napansin mo?
Hmm.
Parang ano siya.
Pinabuo ba siya sa upuan?
Yan, nakumpleto na namin tissue at saka yung kanilang mga diaper. Ano pa ba? Tignan ko nga yung ano, listahan ko. Hmm, pang-ahit.
May dalawa.
Isa. Dalawa yan? Baka twenty-eight dalawa. Yun, paubos na yung dishwashing liquid namin. Wala na, wala na. Ito muna. Wala sa listahan pero kailangan namin. Ano pa? Pansit pang. Pansit na lang. Suka. Marami tayong suka, ano. Ah, ito, sardinas, oh. Sardinas. Oo. Ito na lang. Kuha tayo. Gusto ko yung maanghang. Maanghang ba ito? Tingnan natin. Ay, ayan, oh. Basta may sili na na ganyan. Maanghang yan. Promise. Ito, syempre kuha din tayo ng master. Mas kilala ito eh. Ano ba ang mas maanghang ito? With tomato yan. Oh. Ayun, with chili. Kuha tayo niyan. Cheng, padala na kayo ng palaman namin, anak. <laughs> two hundred yung bacon. Alam niyo, gustong gusto ko yung ano. Ito, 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 ito. Bacon spread. Sarap nito, guys. Sarap na sarap kami dito ni Papa. Hmm. Yan, Mang Tomas yung hanap ko. Yung ano, yung maanghang. Tapos malaki. <laughs> Sana meron sila ito. Wala silang malaki na naman. Ba't puro maliit lang? Dito sa baba. Wala din. Ito na lang. Sarap kasi nito eh. Nawawala na naman si Papsi. Pagka ganito na bumibili kami, yung nag-grocery kami, pansin nyo guys, humihiwalay lagi sa akin yun. <laughs> Sa kaya nagpunta? Where are you? Wala. Wala. Uh, ayun. Dami oh.
<laughs> Tiyaga na lang dyan.
Ba't kaliit?
seventeen.
Ha?
forty-four yung ano.
Oo, kumuha kayo malaki. <laughs> Sige. Yan. <laughs> Oo nga. Ay, Miss Mahal.
Ah, ito naalala ko minsan gusto namin kumain ito ni Papa. Kahit yung itlog lang ilalagay mo tapos uh, sasabawan, itlog, tapos lagyan mo siya ng ano ng repolyo. Okay na. Mahal ito sa ano, sa baryo. Ito ay sampung piso ang isa. O dito ka na lang bumili. four seventy-five. Parang bali, sabihin mo na, limang piso isa, pwede na.
Ito ma'am, October twenty-one, twenty twenty-five po. Expiration na.
October twenty-one.
Opo.
Matagal pa naman. Baka bukas na, ubos na. <laughs>
Walang bagger dito. Panahon na.
Meron silang free dito, oh. Binigyan nila ako kalahating kilo. Hmm, yung pinamili ko. Tagda dalawang kilo sila. So, nakabili na ako ng pagkain ng aso. Dito naman ako bibili ng uh, gamot namin ni Papsi sa buong isang buwan.
Hello, hello! Nandito na kami sa bahay. Bumili ako ng saging. Yung mga saging dun, mga panatsin. <laughs> Mga gagawin ng ano, alak.
Ano?
Saging na saba, pang breakfast namin. Ay, alam niyo guys, habang bumibili ako kanina ng ano, ng gamot ko, gamot namin ni Papa, merong matanda na nagtitinda, binilan ko siya. Ang mura ng mga tinda niya, oh. Sampu lang yan. Inulit-ulit ko pa sa kanya. Twe, tapos ito, fifteen, fifteen. Mm. Tapos ito, twenty-five, yung talong. Gaganda, oh. Tapos sampu lang ito. Yung ano, ampalaya niya. <laughs> Hmm? Parang mali yung ano ah, <laughs> yung tono. <laughs> Tapos bumili na rin kami ng, ayan, yung pagkain ng mga baby loves. Mm, santambak na po yung binili namin. Hmm.
Ah, ilaw. Mm. Baka naiwan mo naman. Pero, baby, tingnan mo dyan sa ano mo. Lalagyan mo. Parang inabot ko kanina.
Parang inabot ko na kasi sa'yo kanina eh.
Ewan lang ah. <laughs> Tapos, bumili na rin kami ng mm, diaper nila. Yan.
Alam.
Mm, diaper, diaper. Nasaan ka? And yung tinapay namin ni Papsi.
Wala talaga rito oh.
Tapos, ha?
Parang inabot ko na sa'yo.
Tingnan natin dito. May bubuksan din ako dito. Ay, oo nga. Ito. Dishwashing liquid. Tapos, pang, ano ni Papsi?
Pagkakali.
Pang-ahit. Alam nyo guys, na babanguhan talaga ako dito. Ang bango niya. Marami akong binili niyan. Ayan, ayan. Fabric conditioner ito. Ayan. Tapos ito. Gagamit na namin ni Papa ng pang, ngayon lang kami nakabili ng ano, ganito karami uli. <laughs> Pang isang buwan na namin ni Papa. Plus ito. Ah, Zonrox na ano. Ay, Zonrox na, ayan, na color safe. And bumili kami, maliliit lang yung binili ko nito.
Hindi, nakita ko eh.
Ayan, maliliit lang.
Nakita ko ng supot.
Sa taas tayo bumili. Wala. Hala. Sayang. Nasaan yung ano mo? And ayan na guys, yung mga pinamili namin ngayon ni Papa. So, ayan lang po. Mm-mm. At tapos meron nga pala kami nakita na ano oh. Yung Kopiko. Kopiko na low acid. Try nga namin yan.
Yan ang ginagamit namin dati.
Ah, talaga. Ngayon ko lang nakita yan eh. Low acid. Mm-mm.
No acid.
Mm-mm.
Maasim.
Low acid siya. Tapos, pero meron din kami binili pala dito na granules. Bakit may granules pa?
Ewan ko.
Ay, hindi ko alam.
Dinampot mo?
Kasama sa ano. <laughs> May nawala, merong nakuha na hindi naman ano. Ayan, pansit, may, ayan, kanton. Tsaka ito, magpapansit si Papa. Isa lang yung kinuha ko nito kasi ang alam ko marami. Ah, ayun oh, meron pa dun oh, elbow. Yun, andito oh, marami pa. Ganon din pala oh, ayan, pang, may pang isang kilo na kami, isa ito. Meron pa ito oh, ayan. Mm, ito pa.
Guys, magluto tayo ng simpleng pakbet. Sari-saring gulayan, talong, sitaw, ampalaya, saka sili.
Saka may sahog na, ayun, baboy. Saka kamote, saka yung kamatis. Mas marami kamatis, mas masarap. At yung bagoong munamon, ayan. Luto po tayo. Huling pagkain po namin ito na medyo late na pagkain namin ngayon.
Hmm, ito na yung kamote. Lagay na natin gulay. Sari-saring gulay, pampahaba ng buhay. Yup, ito na po yung ating pakbet. Sarap.
Guys, si Papa ang nag, ano, nagluto. Tapos ako, ako yung nagpaligo sa mga babies. Ay, nilagay ni Papa yung suklay kagabi. Itong dalawa na ito eh, mapanira itong dalawa na ito, ha? Hmm. Malapit ko na kayong paluin na dalawa. Tumitigas na ang ulo ninyo, ha? Tsaka naninira na kayo, ha? Hmm. Wala. Walang suklay. Masakit kasi ito eh. Saan kaya? Kagabi sabi ko sa kanya ilagay dito yung suklay eh. Wala naman dito. Ay, naku, pagod na pagod na ako guys. Grabe. Sobrang pagod na. Gusto ko nang matulog, mahiga, magpahinga. Tayo guys, sarap na naman ng ulam. Blessed na naman tayo <laughs> dahil dalawa pa ang ulam natin ngayon.
Sarap.
<laughs> Mm-mm. Maraming maraming salamat po.
So guys, yung tilapia, masarap yung maliliit.
Mm-mm.
Tapos ay eh, huwag mong alisin yung palikpik niya.
Dahil kakain.
Kasi malutong.
Kakainin mo?
Kakainin din ito, ganito. Yan, no. Sausaw mo ng sukang ganun.
Mm, parang ibang lahi lang yung kumain ah. Bili talaga. Ah, dahil may electric fan, kaya mabilis na ano, maihaw.